Hi guys! Anak ni Raffy Tulfo na isa ding trapo. Biruin mo, six point seven million ang ininom ng butanding na to. Sangkot din daw pala to sa flood control project, kaya build pa lang ng katawan nito mukha ng buaya sa gobyerno. Pakinggan natin to.
Sabi ni De La Cruz, sangkot din yan sa Q C sa flood control si Ralph. Itong anak ni Raffy Tulfo, ayan, uminom ng alak. Nakita niyo ba kung magkano yan? Kung mapapansin ninyo, ang pinirmahan niya dyan, ang binayaran niya sa isang gabi, forty-two thousand six hundred five U S dollar. Sa isang gabi lang. Sa isang bar lang. Then another night, mga kababayan, ang binayaran dyan ay seventy-three thousand U S dollar. Magkano lang ang sweldo ng kongresista? Salary grade, how much sila? Okay, nasa two hundred eighty-five thousand lang. Okay? Ganun po sila maglustay ng pera ng bayan. So ngayon, maniniwala ka ba na yan ay pinaghirapan nilang pera ng bayan?
Siyempre hindi, may palusot na nga si Butanding eh. Wala naman sigurong buhaya na aamin sa anomalya nila. Kaya sabi ni Kiko Barzaga, yan din ang sinasabi ni Zaldy Co at Romualdez. Kumbaga linya na yan nila ba? Ito pa ang matindi.
Congressman Ruff, makinig ka. I care about you and I'm concerned about your tomorrow. Malayo pang mararating mo, iho. Nakadalawa na tong pamangkin ko na to. Sumunod ka sa prinsipyo at paninindigan at sa tamang landas ng uncle mo, si Bitag. Huwag kang gumaya sa mga trapo!
Wala na, huli ka na, Uncle Ben. Busog na busog na sila sa flood control, ay este sa alak pala.